Naalarma ang uh, tanggapan ng kalusugang panlalawigan matapos makapagtala ng biglaang pagtaas ng mga bagong kaso ng Human Immune Deficiency Virus o H I V ang Occidental Mindoro. Sa ulat ng Occidental Mindoro Provincial Health Office na mula Enero hanggang Marso taong kasalukuyan na may naitalang tatlumpu't tatlong bagong kaso ng H I V at ito'y ayon sa datos ng D O H Mimaropa Center for Regional Epidemiology and Technology Enhancement. Ito anila ay nakakaalarmang three hundred sixty-six percent na pagtaas kumpara sa naitalang siyam na kaso ng H I V noong nakaraang taon at itinuturing na isang seryosong banta sa mamamayan ng lalawigan. Lumalabas na pitumpu't walong porsyento di umano ay bunga ng pakikipagtalik ng lalaki sa kapwa lalaki at siyam na pung porsyento dito ay mula edad kinse hanggang trenta y kwatro. Lumalabas din na maaaring mababa noong nakaraang taon dahil sa social stigma kung kaya't walang masyadong nagpailalim sa H I V testing. Ngayong taon naman, anila ay nagsagawa sila ng massive testing at information drive kung kaya tumaas ang bilang nito. Ayon pa sa P H O sa panayam ng Mar Raro at Your Service na maaaring mas madagdagan pa ang tatlumpu't tatlong bilang na may H I V dahil sa mas paiigtingin pa nila ngayon ang H I V testing. Nanawagan din ito sa publiko na ang mga sasailalim sa H I V testing ay mananatiling nasa mahigpit na confidentiality. Ito ang balita, Mar Raro at Your Service.